Oh, gabi na kami uuwi. <laughs> gabi na kami uuwi. Reaching <laughs> Mag-alauna na. Puyat na naman ng person. Lagi na lang puyat. Oh, di ba? Kaya pa more. Sige, buka party na naman. Sige lang. Party pa more. Mm -hmm. I will see you all this time. Reaching out. da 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 Puyat na naman kami. Happy New Year!